Ayan, pauwi na kami guys. seven na ng gabi. Tingnan nyo dito oh. Tingnan nyo yung ano kapaligiran. Maano pa maliwanag. Mag-ano na yan guys. Mag uh, seven plus. Yan. Ganda, di ba? Kahit gabi na pwede ka pang gumala. Yan, naglalakad lang kami guys. Itong nilalakad namin is siguro abutin ka ng ten minutes papunta doon sa may sakayan. Kasi walang bus dito sa loob. Loob ng... Kaya kailangan namin lumabas sa highway. Yan. Ang ganda ng paligid. Napaka-relaxing guys. Pag ganito. Na walang, hindi na maaraw. Tapos, walang ulan, mahangin. Yan. Yan. Nakakagaan ng ano, ng puso. Yan oh. Yan, may kainan dyan. Minsan dyan din kami kumakain. Titi kam. <coughs> Ang ganda ng paligid. Napaka-relax talaga dito. Mm, mm. Mm, mm, mm.
说不是你不小
Can also one side, yeah.
You know, you see the
It's okay. Tingnan nyo guys. Kasi may dumaan kasi ano, bicycle. Hindi namin alam kung saan ba pupunta, sa kaliwa o kanan. Ayan. Kaya nagpagiwang-giwang kami. Paggiwang-giwang din yung bicycle. Mm. Samahan nyo kami guys sa paglalakad.
Ang ganda ng, ng, ang ganda ng kalangitan. Asul na asul. Lalakad pa din kami guys. Medyo malayo-layo pa hanggang bus stop. Wala ka naman problema dito pag naglalakad ka kasi safe naman. Ano, kita niyo yung paligid. Yan, dito na kami sa highway. Yan. Yan. Yung kabila may park yan. Ano. Maraming mga nag-ano dyan. Nag babicycle, picnic, kung ano-ano pa. Kasi yan, oh, malawak yan guys. Tapos pag dyan ka, pwede kang umikot doon sa kabila. Tapos sa kabila may ano yan, may swimming pool.
So we start together.
Yan. Pwede kang maligo.